Ayan, magandang araw mga kadahon. Ito yung topic natin ngayon. Ayan, pag-usapan natin yung kahalagahan ng kalabasa. Ayan, mapadahon, mapabunga. Ayan, marami tayong makukuhang sustansya dito, no? Marami siyang benepisyo mga kadahon. Kaya pahalagahan natin, no, yung pagkain ng gulay, no? Lalo na yung mga green na dahon, no? Katulad nito ng kalabasa. Ayan. Una, nakakapayat yung kalabasa mga idol. Oo, <laughs> nakakapayat. Kung mahilig ka kumain ng gulay, no? Ayan, good for the memory. Antioxidant yung kalabasa, no? Yung kanyang bunga kasi orange siya, dilaw, ayan. Heart disease, nababawasan, no? Anti-cancer yung ating kalabasa din. Uh, lalo na dun sa mga may sakit sa lungs, no? Lungs cancer. Ayan, makakatulong yung kalabasa sa iyo, idol. Okay? Mataas yung kanyang vitamin A, vitamin C. Ayan, pampaganda ng paningin, <laughs> no? Oo. Kasi yung bunga ng kalabasa, no? Kulay, uh, kulay orange, no? Ayan, parang carrot siya. Kaya mataas yung kanyang uh, vitamin A. Vitamin C niya, antioxidant, no? Mataas. Kaya, ayan, maganda, maganda yung kalabasa mga idol, no? Lagi nating ipakain ito sa ating pamilya, lalo na sa mga bata, no? Ayan. Mm, lalo na dun sa mga ano, uh, mataas yung kolesterol, no? Pampaganda to, uh, healthy sa puso yung ating kalabasa mga idol. Mataas to sa calcium, sa iron, no? Pampalakas ng immune system. Ayan, kasi ayan nga, mataas yung kanyang fiber doon sa mga nagti-T B, no? Ayan, constipated ka, kumain ka ng gulay, no? Katulad nito ng dahon ng kalabasa, bunga ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa. Ayan, makakatulong ito sa atin mga kadahon, no? Yung mga high cholesterol na yan, wala yan. Kayang-kaya ng kalabasa yan mga idol. No, high blood ka, may diabetes ka, no? May cancer ka, may heart disease ka. Ayan, makakatulong ng ano, makakatulong yung kalabasa natin. Kaya lagi lang kumain tayo, no? Lagi lang tayo kumain ng gulay, katulad nito ng kalabasa, lalo na din mga yung mga green na dahon, malunggay, saluyot, ay mga ganun. Ayan. Marami tayong pwedeng iluto dito sa kalabasa mga idol. Pwede nating gatan, pwede nating haluan ng mga alimango, <laughs> ayan, malunggay, ayan, talbos ng uh, sili, ayan, pwede natin ihalo dito. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyo sa patuloy na panood nyo ng ating video. Ayan, God bless po sa atin lahat. Ingat po. Bye-bye.